Guys, uh, paalis na tayo. Yan o. Paalis na ako. Yan. Yan, may mga pabigat na yan ah. Mga pabigat na po yung ating uh, malaking bubo o fishtrap. May P C na oh. Ito yung P C na akin oh. Yan ang P C ko. Yan guys, uh, dito na ako sa bangka oh. Yan, maandar na. Ihulog sa malalim ang aking uh, ano, fish trap. Ah, napakalinaw ng dagat oh. Dito na ako sa spot. Yan, ihulog na natin to. Kayang kaya.